Puntahan natin yung ispatan namin nung nakaraan. So nag-uulan ngayon mga master, medyo okay na rin to kaysa yung napakainit, napakakulimlim. Advantage lang, <coughs> walang araw, walang kulog. Kasi mas mahirap pagka may kulog eh. Delikado, hindi tayo pwedeng lumakad pagka ganun. So testing natin, try natin pagka nandun na tayo. Update ko kayo mga master. So yung mga master, nandito na tayo sa ating spot. Set up muna tayo mga master.
Dito ko lang kayo.
Dito muna ho, pagka walay lipat. Minsan kasi nandito lang eh.
Dito nakakapad ang kinabot dito na ho.
Oh. Kakawil ho. Mga ngawil. Huwa. Ay, sadya. First cast. Dito mga master. Oh, fish on mga master. Yee, first fish. Yan oh, first fish mga master oh. Mga agat. Mangrove. Ay, one spot mga master oh. One spot snapper. Yay! First fish of the day. One spot mga master. Ayan oh. Yung, oops. Yung fish on mga master. Yee! Second fish. Ano to? Uy, talakitok. Yun ang mga master, oh, talakitok oh. Hook. Diyan pala kayo sa kabila ha. Ba? Ayun, ayun, mga master, fish on. Yee! Bengga na naman. Talakitok na naman mga master oh. Good size oh.
Medyo palaruin nga natin ng konti para maganda-ganda ang tunog. Nakasikip pala eh. Ito ang strike. Lapit tayo konti. Nandun ang strike mga master. Yung fish on tayo mga master oh. O, diba? Ups. Maganda-ganda ang ingit na ng ating reel. Talaki ito kule mga master. Kas tayo ulit, kas. Kas ng kas habang nandyan sila. Oh, fish on tayo mga master oh. Fish on. Fish on. Talakitok na naman ito mga master. Talakitok na naman oh. May mga nahabol pa oh. Oh, fish on tayo mga master oh. Good size to. Uy, good size mga master. Ano kaya to? Oops, napalag pa. Uy, ganda ng size mga master, mga agat. Ang ganda ng size. Ups, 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 ups. Good size mga master oh. Solid oh. Mangrove snapper oh. Hihi. Solid mga master. Kaya, sure ball na natin mga master. Tabi natin din eh. Baka makawala pa. You know. Good size oh, mangrove oh. Dali ka balbon, dali ka. Huli ka balbon. Yay! Solid mga master. Sabi ko na ikaw yung dumali kanina eh. Yan oh.
Woo! Ah. Good size. Good. You know. Solid oh. Ah, piso na naman mga master oh. Uy, magandang isda na naman mga master to. Mangrove na naman to mga master. Ayun nga oh, sabi ko na mangrove na naman eh. One spot. Ano pala? Bumalagbag mga master. Kala ko eh, good size na naman ang mangrove eh. Oh. Lo. Kala ko eh, solid na naman na mga agat eh. Pero good size na to mga master. Fish on mga master. Talakitok. Kakaunti pa! <coughs> Ah, fish on tayo mga master oh. Diyan lang pala sa may gilid. Sa kabila. Ano to? Ah, one spot na naman mga master oh. One spot na naman. Yee! Doon, doon, doon. Huwag na sasabit. Ano niya?
Yun, fish on mga master oh. Good size. One spot na naman mga master. Galing to sa may batong malaki na hinahanap ko. Nandun pala sa bandang unahan. Oops, oops, oops. Oy. Tropa. Good size ka na. Naku po! Lumusot dun mga master. Bahala ka, kainin ka ng igat dyan. Baka bobo ko ba? Oops, uy. Laki nun ah. Oh, fish on na mga master. Maliit lang mga master oh. Maliit lang na ano, one spot. Malaking nakawala, nakapasok doon sa may ano, sa bato. Sumiksik. Hindi ko naman siya makakuha, napakalalim. Ito sa direksyon na to. Uy, malaki to mga master. Oops. Oops, nalaban pa mga master. Uy, nakawala. Sheesh. Sayang yo. Sobra luwag ng ating drag. Nakaalpas. Up, fish on na. Tingnan natin, tingnan natin. Uy, lakas to ah. Yun oh. Uy. May ano pala rito, honeycomb, mga master. Ayan oh. Pero maliit lang. Maliit na honeycomb. Ayan oh. Alpasan natin. Yung mga master, uwi na tayo.
Hindi na tayo nakadahil doon gawa ng kwan, palaki ng tubig. Dinry kong magantay ng pasulong, eh kaso yung negative na. So uwi na tayo. Ang oras ngayon ay ano, alauna. O mag-aalauna, ganoon. 12:45, ganoon.